Si Maria Magdalena ay may isa sa mga pinakanakamanghang kwento sa Biblia. Hindi mo ba sa tingin?
O nga, totoo iyon. Isipin mo, nabuhay siya ng isang buhay na puno ng pang-aapi hanggang sa magkaroon siya ng isang pagtatagpo sa Panginoong Hesus Kristo na nagbago ng lahat ng lubusan.
Eksakto! At ang pinakakahanga-hanga ay siya ay pinagaling ni Jesus at pagtapos noon, siya ay naging isa sa mga pinakatapat na tagasunod niya. Hindi ba't napakalaking bagay iyon?
At hindi doon nagtatapos. Alam mo ba na siya ang unang tao na binanggit sa Biblia na nakakita kay Jesus pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay?
Wow! Seryoso? Iyon ay kamangha-mangha. Talagang nagkaroon si Maria Magdalena ng isang kwento ng makapangyarihang pagbabago.
O, at sa video na ito, sisiyasatin natin ang lahat ng sinasabi ng Biblia tungkol kay Maria Magdalena. Tayo'y sumisid ng malalim sa kwentong ito.
Gusto kong hilingin sa iyo na pindutin ang like, hindi para sa amin, dahil hindi iyon ang hinahanap namin. Ngunit alam ko na maraming tao, katulad mo, ay naabot lamang dahil may nag-like at nagkomento.
Marahil alam mo na kung paano gumagana ang algorithm. Ang pagpapanatili ng atensyon at pakikilahok ay napakahalaga. Kaya palaging isipin ang kapwa kapag ibinabahagi mo ang nilalamang ito. Ibahagi ang video na ito, ikonekta ang material na ito sa mas maraming tao.
Isang simpleng paraan upang libre mong masuportahan ang aming trabaho ay sa pamamagitan ng pag-like at pag-iiwan ng komento. Ito ay nakakatulong sa pagpapalago ng aming channel dito sa YouTube. Ang channel na ito ay atin pareho at sa lalong madaling panahon, maabot natin ang one hundred libo, one milyong tao na may isang layunin, ang magpatibay ng buhay.
Ibahagi natin ang pag-aaral ng Biblia at ang mga aral ni Jesus upang makatulong sa pagbabago ng buhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
Huwag mong kalimutan yon, ha? Ang mga tao ay naabot dahil sa iyo. Maaring mukhang ako ang nagdadala ng mensahe, ngunit sa digital na mundo, ikaw ang nagdadala nito. Kaya huwag kalimutang mag-like, okay? Bagamat isa siya sa mga pinakakilalang babae sa Biblia, ang katotohanan ay halos walang tiyak na impormasyon tungkol kay Maria Magdalena sa tekstong biblikal. Nakakagulat, di ba? Walang sinabi tungkol sa kanyang pamilya at walang maraming detalye tungkol sa kanyang personal na buhay. Ang tanging alam natin ay si Maria Magdalena ay nagmula sa rehiyon ng Galilea. At tingnan mo, maraming iskolar ang naniniwala na ang kanyang tawag bilang Maria. Tinawag na Magdalena ay marahil isang pagtukoy sa kanyang lugar na pinagmulan, na ang ibig sabihin ay ang nayon ng Magdala sa Galilea.
Tama iyon. At bukod pa doon, isinasaad din sa Biblia na si Maria Magdalena ay isa sa mga babaeng pinagaling ni Jesus mula sa pagkakaalipin sa demonyo.
Ang Ebanghelyo ni Lucas ay nagbibigay ng isang kawili-wiling detalye na nagsasabing mula sa kanya ay lumabas ang pitong demonyo. Ipinapakita nito kung gaano kalalim ang kalayaan na kanyang naranasan.
Oo nga. At matapos siyang pagalingin ni Jesus, si Maria Magdalena ay nagsimulang sumunod sa kanya at naging isa sa mga taong nag-aambag sa kanyang ministeryong paglilibot. Napakahalaga nito. Siya ay kabilang sa mga babaeng nagbigay ng kanilang mga ari-arian upang makatulong sa pagsustento kay Jesus at sa kanyang twelve alagad. Ipinapahayag ito ng malinaw sa Biblia. At nangyari pagkatapos nito na siya'y naglakbay sa iba't ibang bayan at nayon, na ipinapangaral at ipinahayag ang ebanghelyo ng kaharian ng Diyos, at kasama niya ang labing dalawa, at ang ilang mga babaeng pinagaling mula sa masasamang espiritu at mga karamdaman. Maria, tinawag na Magdalena, mula sa kanya ay lumabas ang pitong demonyo, at si Joanna, asawa ni Chusa, tagapamahala ni Herodes, at si Susana, at marami pang iba na naglingkod sa kanya sa pamamagitan ng kanilang mga ari-arian.
Talagang kamangha-mangha. At pagkatapos na mabanggit sa kontekstong ito, muling lumitaw si Maria Magdalena sa mga pangyayaring may kinalaman sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang apostol na si Mateo ay nagtatala sa Kabanata twenty-seven ng kanyang ebanghelyo na si Maria na Magdalena ay kabilang sa mga babaeng sumunod kay Jesus mula sa Galilea at sumaksi sa kanyang pagpapako sa krus. Siya ay isang matapat na saksi hanggang sa huli.
At isinulat din ng apostol na si Juan na sa isang tiyak na sandali, si Maria Magdalena ay isa sa mga babaeng nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus, ayon sa mababasa natin sa one, Kabanata nineteen, talata twenty-five. Isipin mo ang sakit at debosyon niya na natiling kasama ni Jesus hanggang sa huling sandali.
Tama iyon. At nang inasikaso ni Jose ng Arimatea ang paglilibing ng katawan ni Jesus, isinasaad ng ebanghelista na si Marcos na si Maria Magdalena at si Maria, ina ni Jose, ay nandoon at pinagmamasdan kung saan inilagay ang katawan ni Jesus. Samantalang inilalarawan ng Ebanghelyo ni Mateo na siya at ang isa pang Maria ay nakaupo sa tapat ng libingan. Ang dedikasyon niya ay kahanga-hanga, hindi ba?
Oo nga. At pagkatapos ng linggo ng muling pagkabuhay, si Maria Magdalena ay kasama ng ibang mga babae na bumisita sa libingan ni Jesus upang pahiran ng langis ang kanyang katawan. At alam mo ba ang nakakatuwa? Naitala sa Biblia na siya ay pumunta sa libingan habang madilim pa at nakita ang bato na nakatakip sa pasukan ng libingan na naalis. Siya ang unang nakasaksi ng muling pagkabuhay.
Tama? At ipinahayag ng tekstong biblikal na si Jesus ay unang nagpakita kay Maria Magdalena pagkatapos ng muling pagkabuhay. Marcos Kabanata sixteen, talata nine ay nagsasabi, at nang si Jesus ay muling nabuhay ng maagang umaga sa unang araw ng Sanlinggo, siya'y unang nagpakita kay Maria Magdalena. Mula sa kanya ay pinalayas niya ang pitong demonyo.
Oo, at nagbibigay ng higit pang detalye ang apostol na si Juan tungkol sa sandaling iyon. Sinabi niya na si Maria Magdalena ay umiiyak sa labas ng libingan nang makita niya ang dalawang anghel na nakaupo kung saan inilagay ang katawan ni Jesus. At agad pagkatapos, nakita niya si Jesus mismo na nakatayo, ngunit sa una, hindi niya siya nakilala. Nang tawagin ni Jesus ang kanyang pangalan, doon lamang niya siya nakilala. At pagkatapos ay inutusan siya ni Jesus na ipaalam sa iba ang tungkol sa kanyang muling pagkabuhay.
Ngayon, bukod sa mga ulat na ito sa Biblia, may iba pang mga kwento na nakapalibot kay Maria Magdalena na nagdudulot ng maraming tanong tungkol sa kanyang buhay. Halimbawa, ang ideya na siya ay isang babaeng bayaran o kahit isang babaeng nangangalunya. Ito ay isang bagay na patuloy na nagdudulot ng kalituhan, hindi ba?
Walang duda, ngunit linawin natin ang mga bagay na ito. Una sa lahat, walang sinasabi ang Biblia na si Maria Magdalena ay isang babaeng bayaran. Ang konklusyong ito ay nagmula sa isang popular na interpretasyon na nag-ugnay kay Maria Magdalena sa babaeng may dalang alabastrong sisidlan ng pabango at nagpahid kay Jesus sa Kabanata seven ng Ebanghelyo, ayon kay Lucas. Ngunit pansinin, ang babaeng ito ay tinukoy lamang bilang isang makasalanan at walang direktang ugnayan kay Maria Magdalena.
At higit pa rito, ang malaking problema sa interpretasyong ito ay walang paliwanag kung bakit hindi ibinunyag ni Lucas ang pangalan ng babaeng ito sa Kabanata seven kung siya nga si Maria Magdalena, lalo na't binanggit niya ito sa susunod na kabanata. Si Lucas ay isang metikuloso na mananalaysay at manunulat, kaya mahirap paniwalaan na palalampasin niya ang isang detalye tulad nito.
Eksakto. At pangalawa, karaniwan ding iniisip na si Maria Magdalena ay isang babaeng nangangalunya. Ito ay dahil sa isa pang maling interpretasyon sa pagkakataong ito ng episode sa one kung saan isang babaeng nahuli sa pangangalunya ay dinala sa harapan ni Jesus. Ngunit, muli, walang ebidensyang biblikal na nag-ugnay kay Maria Magdalena sa babaeng ito.
Tama iyon. Marami sa mga interpretasyong ito ay nagmula sa mga hindi batayan na pagkakaugnay, kadalasan dahil sa masamang reputasyon ng nayon ng Magdala, ang posibleng pinagmulan ni Maria, nakilala bilang isang lugar ng katiwalian at imoralidad. Ngunit hindi nito pinapawalang sala ang maling pagkakakilanlan na ito.
At may iba pa. Ang ilang mga sinaunang apokripal na sulat ay nagmumungkahi ng isang uri ng ugnayang mag-asawa sa pagitan ni Jesus at Maria Magdalena. Ngunit ang mga sulat na ito ay hindi kailanman tinanggap ng mga Kristiyano bilang kasulatan. Sa katunayan, ang mga ito ay ginawa ng mga taong hindi kilala at mga tagasunod ng maling doktrina matagal na pagkatapos ng panahon ni Jesus.
Eksakto. Ang mga tekstong apokripal na ito, kahit na ginagamit ang mga kilalang pangalan mula sa kwento ng Biblia, tulad ng mga apostol ni Jesus, ay walang tunay na ugnayan sa mga karakter ng Biblia. Mahalagang tandaan na ang mga tekstong ito ay nilikha ng matagal na panahon pagkatapos, nang walang anumang batayan sa kung ano talaga ang nangyari.
Kaya't sa anumang paraan, hindi sinasabi ng Biblia na si Maria Magdalena ay naging asawa ni Jesus. Kung ito ay nangyari, tiyak na ito ay nakatala sa Biblia dahil ang tekstong biblikal ay malinaw tungkol sa pamilyang kinabibilangan ni Jesus, na binabanggit ang kanyang ina, si Maria ng Nazareth, si Jose, at ang kanyang mga kapatid. Kaya't kung si Jesus ay nagkaroon ng anumang ugnayang mag-asawa, tiyak na ito ay maisusulat sa Biblia dahil walang dahilan upang itagong impormasyong ito.
Tama iyon. Ang alam natin ng sigurado tungkol kay Maria Magdalena ay siya ay isang babaeng nabuhay sa ilalim ng pang-aapi ng pagmamay-ari ng demonyo. Ngunit pinalaya ni Jesus at siya'y sumunod sa kanya ng masigasig. Nagambag siya ng kanyang mga ari-arian sa ministeryo ni Jesus, nandoon siya sa crucifixion, at siya ang unang nakasaksi sa kanyang muling pagkabuhay. Si Maria Magdalena ay isang dakilang halimbawa ng isang taong lubos na nabago ang buhay dahil sa Ebanghelyo ni Kristo.
At ngayon, kung alam mo na ang mga detalyeng ito tungkol sa buhay ni Maria Magdalena, ibahagi ito sa amin sa mga komento. At huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod.
Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod.
Tinanong mo kung si Maria Magdalena ay isang prostituta, isang babaeng immoral na nagsisi. Taliwas sa nakikita mo sa mga libro, pelikula at teleserye, si Maria Magdalena ay hindi kailanman binanggit sa Biblia bilang isang babaeng immoral o prostituta. Ang alam natin ay siya ay pinalaya mula sa mga demonyo. Tinawag siyang Maria Magdalena hindi dahil ito ang kanyang ikalawang pangalan o apelyido, kundi dahil siya ay mula sa bayan ng Magdala. Pagkatapos nito, si Maria Magdalena ay naglakbay mula sa bayan sa bayan patungo sa bayan, mula sa nayon patungo sa nayon, nakasama si Jesus, na nangangaral at nag-aanyaya sa mabuting balita ng kaharian ng Diyos. Kasama niya ang labindalawang disipulo, pati na rin ang ilang kababaihan na pinagaling mula sa masasamang espiritu at karamdaman. Kabilang dito si Maria, tinatawag na Magdalena, mula sa sinapupunan ng pitong demonyo, pati na rin si Juana, asawa ni Cuza, tagapamahala ni Herodes, at si Susana, pati na rin ang marami pang iba na naglingkod kay Jesus gamit ang kanilang mga ari-arian. Lucas eight three. Pansinin na si Maria Magdalena ay inilagay sa parehong grupo ng mga kababaihan na naglingkod kay Jesus gamit ang kanilang mga ari-arian. Kung siya isang babaeng palaboy, ito ay mababanggit. Si Papa Gregorio the Third noong taong five hundred ninety-one ang nag-imbento ng kwento na siya ay isang prostituta. Ngunit kahit na ang Simbahang Katolika ay inalis na ang maling paglalarawan na ito sa kanilang mga teksto. Ang mga pagsasama kay Maria ng Magdala bilang isang prostituta ay ginawa sa mga libro, pelikula at teleserye ng walang anumang biblical na batayan. Ako mismo, minsan, ay nagsabi na siya ay isang prostituta sa isang pangangaral ng Ebanghelyo.
Pagkatapos, kinorek ako ng isang kapatid na nagpaliwanag na hindi sinasabi ng Biblia na siya ay isang prostituta, at marahil ay naimpluwensyahan ako ng isang pelikula na aking napanood. Kaya't napakahalaga na hanapin natin ang lahat sa salita ng Diyos at hindi sa mga pelikula o teleserye. Ang ekspresyong Magdalena sa Filipino ay naging kasing kahulugan ng isang babaeng nagsisi mula sa isang immoral na buhay, ngunit ito ay nagmula sa mga mito at alamat na nilikha ng Romanong Katolisismo sa paligid ng karakter na ito sa Biblia. Ang Concise Bible Dictionary ay nagsasabi ng ganito: si Maria Magdalena ay pangunahing binabanggit bilang isang naglingkod sa Panginoon gamit ang kanyang mga ari-arian, kung saan idinagdag pa na pitong demonyo ang pinalayas mula sa kanya. Ang dalawang bagay na ito ay isang kamanghamanghang kontraste. Kung sa isang banda, siya ay ganap na nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas, sa kabilang banda, siya ay pagkatapos ay naglilingkod sa Panginoong Jesus. Lucas eight, two to three. Wala nang ibang konektado kay Maria hanggang sa pagkapako sa krus, kung saan siya ay binanggit sa pangalan bilang kasama ng ibang mga kababaihan na nakatingin sa taong mahal niya na nakapako sa krus. Inantay niya na makita kung saan ilalagay ang katawan, pagkatapos ay nagpahinga siya sa panahon ng Sabbath at kinabukasan, bumili siya ng mga pabango upang pahiran ang katawan ng Panginoon. Ngunit nang dumating siya, natagpuan niyang walang laman ang libingan. Tumakbo siya upang ibalita ito kina Pedro at Juan na dumating upang tingnan ang nangyari, ngunit pagkatapos ay umalis na muli patungo sa kanilang mga tahanan. Si Maria gayunpaman ay hindi kayang iwanan ang lugar, at sa muling pagtingin sa libingan, nakita niyang dalawang anghel at iniyak ang pagkawala ng katawan. Ang Panginoon ay nagpakita sa kanya at pinalamig ang kanyang pusong nagdadalamhati sa pamamagitan ng pagtawag sa kanyang pangalan, Maria, at siya'y sumagot, Rabboni, na nangangahulugang guro. Inutusan niya siya na sabihin sa mga disipulo ang kahangahangang mensahe, "Aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos." Ito ay magiging totoo para sa kanya tulad din ng para sa kanila. Ang kanyang malalim na pagmamahal ay ginantimpalaan ng ganito. Siya ay binanggit sa Mateo twenty-seven fifty-six, one nineteen twenty-five at one twenty one to eighteen. Siya ay tunay na tinatawag na Maria ng Magdala, isang bayan malapit sa dagat ng Galilea. Ang kanyang pangalan at ang kanyang karakter ay walang kaugnayan sa modernong konsepto ng Magdalena. Kaya't iwasan ang mga pelikula at teleserye dahil ito ay makakaapekto sa iyong pang-unawa at magkakaroon ka ng isang baluktot at nasirang pagkakaintindi sa mga kasulatan.